Nga.
Ay, jogging ako. Buwan. Na.
Kamusta kayo, everyone? So, eto na naman tayo sa ating panibagong sibol ng vlog na naman, guys. Mag-aano tayo dito? Maglalagay tayo ng switch sa ating car wash kasi kailangan natin ng mas magandang o mas convenient na service para sa mga love nating customer. Yan, guys. Papalagyan natin ng pindutan tsaka i-on na lang nila yung isang breaker, then lahat ng power okay na, bukas na, pati ilaw, lahat kompleto na. Kumbaga, mas magiging magaan na ito para sa kanila kasi halos di ko na nabubuksan to sa umaga. Customer na ang kusang nagbubukas niyan. Yan, tsaka ang mga kasama natin dito ay talaga namang mga palong-palo. Kaya talagang hindi kayo mapapagod sa ating gagawin dahil basic-basicin lang natin to. At dito, paiba-iba ako ng damit kasi ako yung runner dito. Pag may bibilin, takbo agad dito. At yung kapatid ko naman, siya naman yung labor. Saka, siyempre, minsan nagbibideo ako at madalas din naman eh napapagod at nawawala na tayo ng lakas, pero kailangan natin itong ibangon araw-araw kasi parang Nescafe klase. Yan o, kita mo naman, napakakulit talaga niya kaya talagang hindi mo madadali sa paguran yan. At saka yan eh talaga namang matibay yan. Tinatanong niya sa akin kung kaya daw niya. Sabi ko kahit elepante, kahit kalabaw, kayang-kaya yan. Dahil magagaling ang mga welder natin dyan. Kaklase ko kasi yung welder natin dyan at ngayon nasa Eagle na siya. Talaga namang proud din ako doon at napakasipag din ng isa na yun. Pagdating naman sa chicks eh, talagang di mo na makausap. Pag nagka-girlfriend, ayaw na makapag-inuman, napakadalang na. Ganun sana. Pero dapat, umiinom pa din. O, saan pa tayo mapunta rito? At ito, eh, tapos na nga, nilagyan na natin ng switch. So, pipindutin na lang nila dito, parehas na ilaw, on, off. At dito naman, magre-rekta naman tayo sa pinaka line 1, line 2. Medyo may alam tayo dyan, pero konti lang. Kasi tinuturuan tayo ng ating napakagaling na electrician na dancer pa. Wow, panis, boom, panis talaga naman. Baka puying yan. At dito ay merong mga bata nagbabike. Siyempre, ginarab ko na. Sabi ko, ibili niya kami ng malunggay pandesal. Tapos tinanong ko siya kung ano gusto niya dyan. Kung pandesal, sabi niya pera daw. So binigyan ko siya ng 10,000. Nakita niyo naman kung magkano. At dito, siyempre, kain muna, merienda time. Siyempre, hindi dapat mawawala yan para lagi kang may lakas, as active ka ang iyong mind sa paggawa at pag-build ng iyong mga business at pag-renovate. At dito, tinuturuan tayo dito, may mga hot, may mga kung ano-ano, mga line sa mga kuryente, di ko maintindihan. Ang mahalaga ay marami pa rin naglilinis kahit na meron tayong ginagawa at meron tayong mga gamit na nakapasok sa loob. Pero ang pagdating ng customer natin ay talaga naman super car wash talaga ito. Kaya dapat ay ingatan natin to at pagtibayin kasi pag hindi, laglag sila sa NIA. By the way, tayo ay may customer dito. Yan, kung nakita nyo lang yan, pagkatapos talaga nagbaha kasi hindi siya makapasok.
So wala siyang choice, dun siya sa labas, pero winalis ko naman. At dito naman may naglilinis din ulit dyan, naka-Aerox din siya at kabataan siya talaga, mga kabataan ngayon, napakalilinis sa motor, hindi ko tulad pag nakita niyo yung motor ko. Sasabihin mo na lang na sobrang ganda talaga ng motor mo dahil sobrang putik. At dito hapon na nga, pero andito pa rin kami, umakyat ng puno at naglilinya na kami rito sa ating pinaka main line. So hanggang dito na lang muna at dito ginabi na kami, pagod na pagod na kami dyan, pero palag pa rin, wala kang magagawa kasi ganun talaga ang buhay, laban lang ng laban. Basta meron kang gagawin, pagpatuloy mo lang, huwag kang mawala ng pag-asa. At hanggang dito na lang tayo, mga ka-vlogging.